Dito tayo. Ang ingay dun eh. Hindi ako makapag-concentrate sa iyo.
<laughs>
Mm.
Sana all.
Try. Yeah.
Wow. <laughs> Ay, grabe, mga tinginan nila.
Sobrang bilis nga eh. Pero okay din yun.
Sobrang bilis daw.
Para makauwi na agad ako. Para makita kita.
<laughs>
Siyempre, kailangan tayo mag-effort para kasi special naman yung si Beyonce sa atin.
Oh. <laughs>
Uy, malapit
Ayan mga kalingap, bago tayo mag-continue, syempre simulan natin sa umpisa kung bakit ba may mga ganong moment. Ito, sinurpresa nila Kalingap Rab sa pang-apat na <laughs> beses, pang-apat na pagkakataon na birthday ni Kalingap Edu, di ba? Artistahin lang ng peg. <laughs> Baka isang buwan na birthday yan to ni Kalingap Edu. <laughs> Ayan, continue watching tayo.
na, malapit na. <laughs> Malapit na.
<laughs>
Happy
Tapos ang nakakatawa pa nito, yung ano, yung naka, ano, nasa dalawang gilid na magpapaparang yung sabog ng, ano ba tawag dito? <laughs> Pumalpak.
birthday, ah, happy birthday.
Wow, ganda. Ganda yan.
Si Dara, oh.
Ganda nila. Ayan na, ayan na.
<laughs> Ay na!
<laughs> Ayan, hindi pumutok. <laughs> Hindi lumabas yung ano. Wow.
Ba't ayaw?
Day!
Ayan, may nagpaano sa Eds, ano? Kalingap Global Supporters.
Wow. Ayan, oh. <laughs> Na late.
Yan po, thank you so much sa <laughs> birthday na naman ah.
Birthday na naman.
Walang katapusan.
<laughs>
<laughs> Salamat. Grabe po sa Kalingap Edu Global Supporters.
Artistahin ng peg ni ang ating Edu.
Siyempre sa inyong lahat. Grabe na. Kala ko kung anong meron na
Hmm.
nakaka-overwhelm.
Madami talagang nagmamahal kay Edu.
Sobrang tagal na itong birthday na to.
Oo nga eh, no?
Yes.
Salamat po, nag-abala pa.
Grabe. Pinakamatagal na birthday.
Bihira.
Oh, ba't nahuli ka? Parang ikaw yung may
Parang si ano ba, Vic Sotto. <laughs> Isang buwang birthday.
birthday ah.
<laughs>
Ano naman, okay lang bang usukan yan? Baka mausukan yung ano mo?
Ayan, bali si Norman pala to, isa sa mga natulungan ni Kalingap Rab na makakita kasi siya yung binatang nabulag. Tapos ayan, nakakakita na siya. Tapos kasama na siya sa K-Boys, kasama na siya. Hindi ko lang alam kung may channel na siya. 'Di ba? Kung sakali may channel na siya, supportahan din natin siya. Si Norman.
<laughs> Ang saya.
Oh, message mo na, Eds. Oh, message mo na. At wish.
Grabe.
Wish mo.
Grabe guys. Ang bihira, walang katapos ang birthday ito ah. Okay lang na to guys.
<laughs> Hmm.
Parang inuubos niyo yung birthday ko ngayong taon ah. Wala namang meaning to, no?
<laughs> Oh, <laughs> kinabahan.
Oh, sige, yan, ang message ko ay thank you sa lahat ng sa inyong lahat na nag-abala dito sa
Mm.
lahat, sa Kalingap Edu Global Supporters, sa Team Kalingap, sa mga ano natin, kay Kalingap Rab, siyempre.
Siyempre, unang-una kay Kalingap Rab, kay Kuya Val.
Sa inyong lahat. At grabe, sobrang grabe ang pagmamahal sa atin.
Hmm.
<laughs> Nasa na, parang sobra na. <laughs>
Alam niyo ba kung napapanood niyo 'tong channel ni Kalingap Edu, wala siyang vlog na mga pang-personal, lahat is pang-charity. Kaya ang nangyayari tuloy dahil nabi-bless siya ni Lord, dahil nakikita ni Lord yung mga ginagawa niya, yung ibang tao tuloy yung mga nagba-vlog sa kanya, 'di ba? Ultimo mga K-boys, mga reactors, sila yung nagba-vlog kay Kalingap Edu.
Apat na birthday ang nagano sa kanya, nadagdag sa kanya ngayon.
Oo nga eh. Alay,
30 plus ka na ngayon. Oo.
<laughs> Pinadali, pinabilis, 4 na taon, 4 na birthday.
Ay, bawas ka.
30 na ako ngayon.
Na ngayon.
<laughs>
Grabe naman oh.
Anong birthday wish mo? Wish.
Sana ay magtuloy-tuloy lang yung ating gawa dito sa Kalingap at sana ay mas tumagal pa yung samahan natin sa dito na at yung ginagawa nating pagtulong.
Yes.
Yun lang, simplihan na lang natin.
Ayun!
Happy birthday po, Kuya Eds.
Ayan, dito na tayo sa moment na 'to. <laughs> Marami naman nag-aabang dito at marami na nakapanood nito sigurado. Pero kahit napanood nyo na 'to, napanood ko na 'to, ayan, sama-sama tayo uling panoorin 'to. <chuckles>
Ano,
Lumapit ka, di ko marinig eh.
<laughs>
ang ano, <laughs> message ko lang po na ano, stay humble, tsaka huwag kang magbabago po.
<laughs> Saka, tapos,
Grabe, ang batang-bata ng mukha ni Beyonce.
<laughs> tapos,
Patuloy mo lang po yung ano, mga ginagawa mo, yung pagtulong po sa mga nangangailangan. Tsaka don't forget to smile po palagi kasi bagay po.
tapos, tapos,
Mag-iingat ka po palagi sa ano.
tapos,
<laughs> Si Edu tapos, tapos. <chuckles>
<laughs> yun lang, kulang. Kulang sa akin yun.
<laughs>
Wala pang mas
Weh.
galing sa puso, sabi mo.
<chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Kuya Edu, ano po, may nag-request po sa akin na ano, kantahan daw po kita.
Wow, ito na.
Kaya kakantahan ko po kayo. Sana po magustuhan po ninyo.
Ayusin mo.
Sabihin mo lagi.
Ko pa rin kaya ang ibigin mo kung makakita ka ng higit sa isang katulad ko.
<chuckles>
Pero
Grabe talaga 'no, si Beyonce yung tipong kahit hindi masyadong masalita, pero iba yung ano niya, may chemistry sila sa kahit sa tinginan lang, sa mga mata nila.
hindi panandalian, kundi panghabang buhay. Hindi mo saksak
<laughs> Hinawakan ni Edu si ano, si Beyonce.
<laughs> laki ng tibok ng puso.
Diyan ka lang, huwag kang mag-swing.
<laughs> Kinakabahan lang kasi.
Diyan ka lang.
Hindi ganyan ang tulad ko.
Medyo conscious pa talaga si Beyonce sa ano, sa ngipin niya. Kapag naayos na yan sigurado mas lulutang yung ganda niya.
Kilala mo.
Nice.
Ayan.
Dito tayo. Ang ingay dun eh. Hindi ako makapag-concentrate sa iyo.
<laughs>
Siya nga pala. Salamat ha, kanina sa
Kanta.
pag-surprise. May pang-surprise song ka pa eh.
<chuckles>
<laughs> Ang sweet.
Welcome po. Ano, request man po yun ng ano, viewers.
Salamat.
Wow.
Kahit na nag-effort ka eh.
Mm.
Salamat. Laking ba ano yan? Nakakatuwa. Siya nga pala, may ano ako. Dahil sinurprise mo ako, may surprise din ako para sa'yo.
<laughs>
Hulaan mo. Ay, joke lang.
<laughs> Ayan naman tayo sa joke lang eh.
Ito, galing to sa Hong Kong, itong pinadala ko. Ay, <laughs> pinadala na pati. Pinamili ko. Galing sa Hong Kong.
Wow, pinamili niya talaga.
Sana magustuhan mo. Simple lang to. Teka lang, yung ibibigay ko muna yung sa ibang bigay ng ano, ng mga fans mo.
Ah, ibig sabihin, may ibibigay siya na galing sa mga fans tapos meron pa siyang ibibigay na galing sa kanya mismo, binili niya, 'di ba? Pinag-effort niya.
May mga bigay din ng fans sa'yo. Huli ko na yung sa akin. At from Mommy A ng EDCY Global Supporters.
Oh.
Yan.
Thank you po.
Wow.
Ito, may bag.
Wow.
Galing kay Mami A.
Thank you po, Mami A.
Yan. Tapos, yan.
Wow.
May pabango pa. From Jojo Marmol. Thank you
Thank you po.
Grabe, napakasuwerte talaga ng mga angels.
po. Mamahalin to. Prada. Grabe.
Kuya Jojo Marmol.
Saka hat. Ano to? Hat oh.
Wow, ang cute.
You know. Pwede ka nang maglaba. Di ka na mababasa.
Ay, ang cute.
<laughs>
<chuckles> Parang Koreana lang, ah.
Yan. Saka, yun, may damit pa siyang binigay. Ganda. Oh, pag birthday mo, masusuot mo to.
Wow, ang sexy.
Ganda. Ang ganda. Mukhang mamahalin ng tela.
Salamat po.
Saka ito, para sa akin yata to. <laughs> Joke lang. <laughs> Favorite ko.
Ah, kulay red tapos kulay dilaw, ganda.
Color. Oh, mahilig ka naman sa dress, di ba? Sigurado. Maganda. Thank you po kay
Magbe-blazer na lang siya.
Sige po.
Oh, ganda.
Mami A at saka dun sa iba sa ano, saka ito.
Kay Ma'am A po.
Ang cute ng bag, oh.
Thank you po dito sa bag. Magagamit ko po ito pag ano.
Wow, mamahalin.
Sa mga panlakad.
Paglabas, paglakad.
Yayamanin.
Pwede ako sumama sa lakad.
<laughs>
At syempre, hindi lang yan. Ito sa akin to.
Ikaw, Edu, ah. Ayan.
Sana ay magustuhan mo. Una, yan. Baka di ka mahilig sa matamis.
Yung mga tingin ni ano, ni Beyonce, 'di ba?
Pero ito, baka
Grabe talaga, dito talaga sa moment na 'to, kahit hindi masyadong maboka magsalita si Beyonce, yung mga tinginan nila, parehas sila, hindi lang si Beyonce, hindi lang si Edu.
Thank you po.
pamigay mo na lang kung gusto mo. At ito.
<chuckles>
Ito, tingnan. Bag. Yan.
Wow.
Simple lang. Mahilig ka maglayas-layas eh. Pag ano, pag may mga ano ka, may tawag dito, group projects na ano.
<laughs> Ah, mga pang ready to go. Parang pwedeng ano.
Pwede mong ano, panlagay mo ng wallet.
Mm.
Ganon din yata to. Tapos, lagayan ng ano, ano pa to? Lagayan ng ampaw to.
Mga pouch.
Yes, yan, yung mga burloloy. Ito, ano to, parang porcelas.
<chuckles>
Saka, yan, keychain, yan po. Saka, ganyan, keychain.
Wow, dami, ah.
Mga keychain. Yan. Saka,
Siguro nag-ikot-ikot si Kalingap Edu sa ano, sa Hong Kong tapos namili siya ng mga ano, mga abubot na mga maliliit, 'di ba, na pwedeng magamit ni Beyonce.
Thank you po.
Effort yun, ah, kasi yung pagpili lang kung ano yung magugustuhan ni Beyonce is talagang effort na. <laughs> Oh, 'di ba mga tingin ni ano, tingin ni Beyonce.
ito.
<laughs>
Ay, grabe.
Grabe.
Yan.
Ano to?
Di mabuksan.
<laughs> Surprise to.
Ay, grabe, oh.
Charan!
Ah.
Binigyan kita ng mga ano, mga pang accessories.
Accessories.
Wow, talagang effort ang Kalingap Edu natin.
Parang mahilig ka sa mga ganito eh. Di lang yan.
Ay, grabe, ang dami.
Madami yan.
Daming regalo, bro, ah.
Ito.
Talagang effort.
Siyempre. Kailangan tayo mag-effort para kasi special naman yung si Beyonce sa akin.
Effort talaga, oh.
Oh!
Ay!
<laughs>
Ito. Alam mo kung ano to?
Pati si Beyonce napangiti, eh.
<laughs>
Pambihira.
Wow, singsing.
Dalawa to.
Promise ring.
Hindi. <laughs> Ano lang. Parang
Eme-eme. Eme-eme lang.
magkaparehas. Ay, sing-sing sa'yo.
Ay.
Ano po man?
Sinusuot yan.
Thank you po.
<laughs> Sinusuot nga naman yan.
Tapos, meron din ako niyan. Dalawa yan.
Wow, dito pa nilagay dito.
Tapos malaki.
Good job, Edu.
Tapos, di ba yan? Meron pa. <laughs> Parehas din kaso ay depende kung ano lang.
Wow.
Dito na lang muna ito. Isa parehas lang eh. Dalawa ang binili ko.
Grabe, ang dami.
Saka, tulas na to. Bag. Ito.
Wow, pambihira.
Ito po. Tara! Sana magustuhan mo.
Wow!
Ang dami po. <laughs>
Ang dami.
Ano lang yan. Pampa-cute.
<giggles>
<laughs> Para mas lalong gumanda. Maganda naman na dati. Dadagdagan ta lang.
Nadagdagan ta lang.
Thank you po.
Parang dadagdagan lang natin.
Ang dami po.
Sige, bukas na. Sana magustuhan mo. Ano? Mukhang di mo nagustuhan ah.
Nahiya po ako. Ang dami po.
Ha?
Nahiya lang si Beyonce.
Siyempre. Ganun talaga. Deserve mo naman yan eh.
Pero in fairness, ang daming napamili ni Edu na para kay Beyonce. Talagang effort yun kasi di, alam, naranasan niyo ba yung mamili na minsan nga natatagalan tayo sa pamimili dahil lalo na kung hindi naman para sa atin, para sa taong pagbibigyan natin. Siguro hindi lang isang oras ang aabutin sa ganyang pagpipili, ah. <chuckles> Lalo pa mga accessories, mga abo-abubot, di ba?
Nagustuhan mo.
<chuckles> Nakita niyo ba yun? Ulitin natin na. Nagkasabay yung tingin na nila.
Nagustuhan mo.
<laughs> Ulitin ko.
Nagustuhan mo.
Sobra po.
<laughs> Sorry naman. <laughs> Sabayan niyo na lang ako. Baka sabihin ng iba paulit-ulit.
Parang hindi. Mabalik ako Hong Kong.
<laughs>
<laughs> Kumusta ka dito? Anong ginawa mo nung wala kami?
Ay, grabe, wait lang. Rest muna tayo sa tawa. Medyo seryoso usapan na to. Hindi na nakakatawa. <chuckles> Ay, hindi. <clears throat>
Ano po
Inisip mo ako?
<chuckles>
Hindi. <laughs> Hindi sumagi sa isip mo.
<laughs>
May basa po kami.
Siyempre naman,
<laughs>
<chuckles> Naglalaro po
kasama na yun.
Oo, busy ka siya nga pala.
kami.
Kaya pala. Sige.
Kayo po, kamusta po yung ano?
Ay, okay lang. Sobrang busy lang sa Hong Kong. Sayang, wala kayo.
Eh.
Wala ka.
Hmm.
Sana namasyal kita dun sa Disney. Ang ganda. Pinagdumugan kami dun ng maraming tao.
<laughs>
Napanood mo yun?
<chuckles> Opo, napanood ko yan.
Sobrang ganda.
Nag-concert ka pa nga po.
Nag-concert.
<laughs>
Ay, oo nga, no. Nakita ko dun si tita.
<chuckles>
Approve na ako. Pasado na ako. <laughs> Joke lang.
Hmm.
Sobrang bilis nga eh. Pero okay din yun. Para makauwi na agad ako.
Weh.
Para makita kita.
<laughs> Kilig naman ang ating Beyonce.
Miss ko yun.
<laughs> Hindi lang pala si Beyonce, pati yung kinikilig dito. <chuckles>
Miss ko yung
'Di ba? Ang ano, ang titipid nilang magsalita, lalong-lalo na si Beyonce, pero iba talaga yung mga tinginan nila.
pagpunta sa dagat. Sa likod ng bahay niyo.
Na-miss daw ni Edu.
Kala ko isang taon na ako doon.
Kamusta naman po, Kuya Eds? Hindi naman po kayo napapagod? Pang-apat na celebrate na po ng birthday niyo.
<chuckles>
Medyo.
Madami kasing nagmamahal kay Edu kaya 'di ba, malay niyo masundan pa yan. <chuckles>
Medyo pagod na ako. Pero buti na lang naandyan ka. Kayo pala.
Yee! Ay.
Para alalayan ako sa lahat. At grabe. Sobrang swerte ko talaga. Ang dami nagmamahal sa akin.
Yes. Totoo yan.
Maliban,
Deserve niyo naman po yun.
deserve nga.
Kasi ano, lagi po kayong nag-scout ng mga tutulungan.
Deserve ni Edu.
Pero syempre, nagpapasalamat pa rin ako kasi ang daming nagmamahal sa akin. Ng mga fans at syempre ang team.
Yes.
Sila Kuya Val at sila Rab. Yung isa lang nawawala eh. Yung isang pagmamahal.
Sino po?
Yan.
<laughs> Sabi ni Edu, isa lang yung nawawala eh, yung isang pagmamahal. Sino po? <chuckles> Sabi ni Edu, nagturo siya. Tiningnan naman ni Beyonce. Ulitin natin.
Yung isa lang nawawala eh. Yung isang pagmamahal.
Yan ay, ituturo niya, ituturo niya.
Yan.
<laughs> <laughs>
<laughs> Ano?
Ay, ayan, oh. Eye to eye sila. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Oh, ha? Oh, ha?
Grabe.
<laughs>
Miss ko yan.
Narinig niyo ba yun?
Miss ko yan.
Oh. <laughs> Hindi ako makamaano siya masyado rito kasi gabi na. Time check tayo is 12:38 AM. <chuckles>
Yun po. <chuckles>
Yung mga mata
Hintayin natin kapag naayos yung ngipin ni Beyonce, baka kahit papaano is magkaroon ng improvement, 'di ba? Magsalita-salita na siya. Sa ngayon is intindihin muna natin at saka nahihiya talaga siya. Tsaka okey lang naman yun sa tinginan lang naman is kahit sa tingin lang is napapakilig nila tayo, 'di ba?
mong yan.
<chuckles> Ulitin natin.
Yung mga mata mong yan. Napakaganda.
Ah, marunong din naman pala si Edu mambola. <laughs> Marunong din naman pala magsalita ng matatamis na salita, hindi lang pang jo-joke. <chuckles>
Nangungusap sa akin.
Wow, nangungusap daw.
Parang kinikiliti ako eh.
Parang sinuseryoso ni Edu, ah, mga mabubulaklak na salita, ah. <laughs> Tapos wag lang sasabihin sabay joke 'no? <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
Ay.
Maganda rin naman po ang mata niyo, ah.
Oh, ngayon ka. <laughs> Gumanti ang ano, Beyonce. <chuckles> <chuckles>
Sige nga. Patingin nga, mas malabo mata ko eh.
<laughs>
<laughs> Pero salamat at pumunta ka sa birthday ko. Kahit na may mga ginagawa ka sa school.
Yes.
Ano po, sakto naman po kasi Sabado po ngayon.
Pero kahit na nag-effort ka eh. Salamat.
Oo.
Binigyan mo ako ng time. Isang katulad ko.
Grabe, grabe yung epekto ng Hong Kong. <laughs> Dumating lang si Edu hanggang galing Hong Kong parang naging mabulaklak na yung mga labi niya, 'di ba? Siguro dahil yan sa ano, epekto yan ng pagka-miss niya kay Beyonce. Siguro nung nasa Hong Kong siya na-miss niya si Beyonce 'no? Kaya ngayon ayan, ang gaganda ng lumalabas sa bibig niya, hindi pang jo-joke, hindi pang okray. <laughs>
Simpleng tao lang ako. Yan. Ilagay na muna natin ito sa ano. Baka mawala. Yan. Yan. Yan.
Patingin-tingin si Beyonce kay Edu. 'Di ba mga liliit na bagay yan, mga abu-abubot, burluloy.
Salamat po, Kuya Eds. <clears throat>
Oh, 'di ba <laughs> mga tinginan nila.
Basta ikaw.
<laughs>
Okay lang. Ay. Ang tahimik mo, no?
Wala namang bago, talagang tahimik si Beyonce. <laughs>
Pero parang may gusto kang sabihin.
Ano kaya yun?
Thank you po.
Thank you lang naman pala.
Thank you. Yun lang.
<chuckles>
Hindi ko po inaasahan. Ang dami pong ano, pasalubong.
Siyempre, ganoon talaga. Pag bibigyan mo dapat ang special na tao, dapat siyempre, special na.
<laughs>
Dinamihan ko na para baka hindi mo magustuhan eh.
Akala ko po kasi wala po kayong pakialam.
<laughs>
Pakialam sa?
Sa mga bagay-bagay po.
What? Nag-isip ng gano'n si ano, si Beyonce. Akala daw niya walang pakialam si Edu sa mga bagay-bagay. Siguro sa ano, sa kanya. 'Di ba hindi niya ine-expect na maraming pasalubong sa kanya si Edu. Tapos kaya naman pala dinamihan ni Edu kasi nga baka daw hindi magustuhan, at least marami. <laughs>
Pwede ba naman yun? Hindi yun mangyayari.
Ah, siguro hindi ano, siguro isip ni Beyonce parang wala lang 'pag dumating si Edu, may pasalubong parang natural lang, magkakaparehas, pero hindi niya ine-expect na special yung pasalubong sa kanya, 'di ba? Siya lang. <chuckles>
Siguro sa iba, oo, pero ikaw, sa'yo, hindi.
Hmm.
Hindi yun bagay sa'yo.
<laughs>
Ako ang bagay sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Grabe! Ang dami ng alam ni Edu, ah. Ang dami niyang mga hugot, ah. Ulitin ko nga.
Bagay sa'yo. Hindi yun bagay sa'yo.
Hindi daw bagay kay Beyonce na mag-isip ng ano, ng parang walang pakialam sa kanya si Edu sa ganyan, pasalubong o kung ano-ano mang bagay. Kasi ang bagay sa kanya is
Ang bagay sa'yo.
Akong bagay sa'yo. Grabe, ah. Palambing pa, ah.
<laughs> Thank you. Walang anuman. Basta andito lang ako.
Kung kailangan mo ng tulong, kahit ano, chat mo lang ako. Yan.
<laughs>
Ingatan mo yan, ha?
Thank you po.
Hinahanap ko talaga yung lahat para sa'yo.
Tatago ko po ito.
Tago mo.
Opo.
Ah, maliliit lang yan, isang box lang yan eh.
Salamat. Ito, dito na to.
Oh, ayan o, tingnan niyo yan o, tingnan niyo to.
Try.
Oo, ha, oh. Ayan o, ayan o. Ayan, magtitinginan sila.
Thank you po.
<laughs> Ulitin ko nga.
Thank you po.
<laughs>
Yan, see? Ganda baga.
Ah, bahala kayo.
Lahat naman sa'yo bagay.
<laughs> Ayan, dito tayo mag-stop, 'di ba yung nagkatitigan sila. Ayan, sabi naman ni Edu is, lahat naman sa'yo bagay. Ayan lang mga kalingap, ayan lang mga kamamshi, yan lang ating kunting pakilig ngayong gabi. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.